Ayokong i-reveal.
Ah, nakidnap ba siya?
Kidnap si Portia. Kasi siya yung nag-iinit talaga kay Amelia. Feeling ko siya. Tsaka kapatid ko siya. Kilala ko siya. <laughs>
Huwag kang sisigaw dito kasi wala naman makakarinig sa'yo.
Rose. Kasi gusto niya mapasa kanya si Alex. Kaya tinago niya yung kapatid niya sa loob ng basement nila. <laughs>
Kahit kailan, hindi ko nakita ang mukha niya.
Hindi nyo alam, baka ako yung kumidnap sa kanya.
Chief Santi.
Pero I don't know eh. Baka yung asawa ko ang nagpa-kidnap. Hindi natin alam. Ating alamin.
Pwedeng ako, pwedeng yung asawa ko, pwedeng yung anak ko, pwedeng kamag-anak ko. Abangan nyo yan.
Ako, ayoko may mamatay sa kapakas ko sa ano show eh. Si Portia na lang. Para safe answers. Si Portia na lang kasi siya yung pinakamasama. <laughs> Ano, ayaw mo uminom? You think you're better than us? You think you're better than me? You think better than
To be honest, kaming cast, hindi namin alam ang tatakbuhan ng istorya ng anong to, kaya excited kami lahat eh. Huwag naman sana ako.
Naku, huwag muna ako, please. Huwag mo. Natatakot ako sa kanya. Kasi syempre, nakikita ko yung mga ginawa niya dun sa anak ko.
Feeling ko <laughs> ako. <laughs> Naramdaman ko kasi ako may pinakamalaking kasalanan sa kanya eh. Kasi parang na-step natin yung pagkababae niya eh. Yun yung natapakan natin. Hindi natin alam kung pwede natin sabihin, baka putulin na si Junjun. <laughs>
Beep, beep ulit.
Baka puputulin niya si Pip.
Sakta? Ha? Ganyan mismo paparamdam ko sa'yo buong buhay mo.
Si Rabiya pa rin. <laughs> Si Rabiya. Bilang siya rin si Makiling.
Alam mo, yung Black Maria Makiling eh, kabaliktaran yan ng Maria Makiling. Parang itong si Black Maria Makiling, sulsul to eh. Ito ang kalaban naming mga impacto eh.
Pinsan ni White Makiling. <laughs> Ewan ko. Guys, di ko rin alam yun, to be honest.
I don't know, feeling ko evil siya eh.
Bad. Yun pa lang eh, sa Black Makiling na ano, parang wala siyang gagawing maganda. Yun lang yung mga hack. Feeling ko ano siya, part siya ng Crazy Five. Kasi bad din siya eh. Feeling ko bad siya. Oo, siya ang ano, kukumpleto ng Crazy Six.
Humanda ka na. Ikaw ang isusunod ko. Hindi na akong dating Amira. Ang inapi niyo noon, ang magiging pinakamalaking bangungot niyo ngayon.